Hello po, good morning mga ka-farmers, mga kagulay. Ako po si Dennis Cardinal ng Paulog, Ligao City. Isa pong farmer hero po ng S3 Seeds Company. Nagtatanim po ng mga gulay tulad po ng ampalaya. Ang ampalaya pong ito ay si Galaxy Max F1. Ngayon ko lang po ito naitanim ang variety ito. Ito po pala ay napakagandang binhi na ampalaya dahil ito po ay napakagandang mamunga at napakasipag po mamunga. Kaya sa mga kapwa ko ka-farmers, mga nagtatanim po ng gulay, kayo po ay iniinganyo ko na ito na po ang itanim ninyong ampalaya. Ito pong Galaxy Max F1 dahil talaga pong kikita po kayo sa pagtatanim ng ampalayang ito. Dahil ito po ay napakasipag mamunga. Sa edad pong 55 days mula po pagkatanim, ito na po ang standing crop niya po. Napakarami na po mamunga. At nagsimula po siyang mamunga noong edad pong 40 days po, nakapag-harvest na po ako ng ampalayang ito. Kaya po sa muli po mga ka-farmers, inaanyayahan ko po kayo na kung kayo po ay magtatanim ng ampalaya, Galaxy Max po ang inyo pong itanim.